So, yun na nga, magkukwento lang ako sa mga nangyari sa akin nitong mga nakaraang araw kasi tawag dito, nagkaroon ako ng client, home service. Dating apps lang kami nagkakilala. So, ang nangyari, nag-book siya ng apartment. Dito lang sa may ano, dito lang sa may, saan nga yun? Nakalimutan ko. Sa may Deira. Oo, sa may Deira, doon siya nag-book ng hotel apartment. So, syempre, ang eksena, ang bayaran namin eh 150. So, home service na yun. Diba? Napakababa lang. Okay lang naman sa akin kasi nag-metro naman ako papunta doon. So, magkano lang naman yung niload ko sa Nol card ko. Mga 20 dirham lang naman. So, balikan na yun. Siguro from metro station sa Deira, mga 15 minutes away pa yung apartment na nirentahan niya. Tapos medyo tago pa. So, yun na. Ang eksena, yun, minasahe ko siya. Tapos, ayun, after nung massage namin, hindi kasi ako naniningil agad eh. Lalo na pagka mga Arabic. Lalo na yung lahi ng punyetang yun. Sorry sa words. Lalo na dun sa tao na yun. Ang ano niya, ang lahi niya Syriano. So, wala akong masyadong pag-aalala sa kanya na baka lokohin niya ako o ano. Kasi nga, Arabic, though may mga bad experience ako sa Arabic, pero sa lahi ng Syrian, never ako naka-encounter. So, tiwala ako. So, ang ginawa ko, nag-service muna ako sa kanya bago ko kinuha yung pera. So, after ng ano, ng masahe namin, nag-toilet ako kasi nga naghugas ako ng kamay ko. Umihi ako. So, paglabas ko ng CR, as in, yung kama gulo-gulo, yung fridge naka-open. Iniwanan niya ako sa hotel. As in, iniwanan niya talaga ako. So, syempre ako, nababad trip, naiinis na ako. Sabi ko, ang layo ng nilakad ko, 15 minutes away.
From metro hanggang dun sa apartment na yon, sa hotel na yon. Ang init. Tapos, iiwanan niya ako ng ganun, lolokohin niya ako ng ganun. Good thing naman kasi bayad niya na rin naman yung bahay. So, nag-iisip na ako ng paraan kung anong gagawin ko. Nag-iisip ako kung papaano ko makukuha yung pera. So, chinat ko muna siya. Sabi ko, nasaan ka? Ganyan, ganyan. Kapag hindi mo binalik kako dito yung, kapag hindi mo binigay yung bayad sa akin, sisirain ko tong mga gamit dito. So, trinet niya ako. Sabi niya, eh di gawin mo. Sabi niya, eh di gawin mo. May CCTV camera dyan. Sabi ko, nanakawin ko tong TV. Sabi niya, may CCTV camera dyan. Papunta na yung may-ari kasi may message daw niya. Tapos, kasi yung TV medyo malaki, nasa mga 43 inches. So, nag-isip na ako kung ano yung mainam kunin dun sa apartment na yun. Sabi ko, wala na akong pakialam sa CCTV camera. Total, hindi naman sa akin nakapangalan yun. Nakapangalan naman yun sa kanya. Kaso ang iniiwasan ko, mas skandalo ko, baka mamaya nasa Khaleej Times na ako, tapos nakapost na ako sa mga GC ng mga Al Rigga, ng mga kung saan sa mga ano na tinangay ko yung mga gamit doon. Tapos ang naisip ko na lang talaga, naghanap na ako ng black bag kasi gusto ko nang isupot yung microwave. So sabi ko, nako, mahalata to. Tapos magme-metro pa ako. So di ba parang nakakahiya naman may dala-dala akong microwave habang nakasakay sa metro, habang nakasakay sa train. So wala, hindi ko na itinuloy yung mga balak ko na yon. Ang ginawa ko, nag-check ako kung ano yung mga maliliit na bagay na pwede kong dalhin. Kaso wala talaga, as in wala. Meron dun tubig, kaso wala. Ayokong kunin, may mga sabon doon, ayokong kunin. So ang ginawa ko, kinuha ko yung susi. Yung susi ng apartment. Ang iniisip ko kasi doon na, okay, nakalock tong kwarto na to, nakalock tong pintuan. So, kukontak at kukontakin talaga ako. Sa isip ko, na kapag kinontak ako nito, papupuntahin ko talaga yung lalaki na to dito sa bahay para ihatid niya yung pera at kunin yung susi. Which is hindi ganun yung nangyari kasi siguro may duplicate sila. Kaya hindi na rin inano, siguro parang pinalabas niya na lang na wala yung susi. Siyempre, yung may-ari nung unit na yun, for sure meron talaga yung duplicate. So wala, hindi na ako kinontak until now. Siguro mga 2 weeks ago nangyari. So yun lang, lesson learned na lang talaga sa atin ng mga nag-freelance sa go home service na Kumuha talaga, bayad muna bago talaga service. Unless matagal nyo na yung client. So, walang pag-aalala dyan kung matagal nyo ng client. Kahit hindi nyo muna kunin yung bayad. Actually, ako nga, minsan nga yung service ko, inuutang pa eh. Sasabihin sa akin ng iba ko mga client, sa sahod na lang bayad. Yung mga regular ko, so tiwala ako. Pero ito kasi mga recently ko lang mga nakikilala. Pero syempre, dahil for the sake of money, di ba, maiisip mo pa ba yung mga ganun. Tapos, Syriano pa. So yun, wala talagang pinipili kahit ano talagang lahi kapag manluloko, manluloko talaga. So ayoko na lang din i-disclose dito kung ano yung mga service na yun. Basta massage yung binook niya sa akin, yun lang yun. Kung mag-iisip kayo ng hindi maganda, bahala kayo. Di ba? At sa amin na lang din yun, at sa akin na lang yun, kung ano man yun. Pero basta yun, ganun yung nangyari sa akin sa eksena dun sa kliyente ko na to, na sana karmahin siya, visit siya. So, yun lang guys. So, lesson learned na lang talaga. Maging wise tayo. Mahirap kumita ng pera dito sa Dubai. Yun lang. Bye. Nandito pala ako sa spa. Sa work ko ngayon. Ayan. So, 2:29 a.m. na dito. Mamaya pang 10 a.m. ang aking out. Bye!